Laganap na ang mga scammers ngayon. Naku, mag-iingat po kayo dyan dahil pati ang panloloko, digital na rin. Pero good news po dahil may mga tips ang GCash para maiwasan ang ganitong mga kahinahinalang mga transaksyon. Sa GCash, bukod sa safe ang pera ninyo, sila mismo ang aalalay sa inyo para makaiwas kayo kontra scam. Alamin ang mga latest sa scamming at kung paano tayo magiging ligtas dito. Iisa-isahin natin yan dahil anuman ang ating pangangailangan para mas umigi ang ating buhay, you know it. G pa rin. Ginhawa ang dulot ng pag-unlad ng teknolohiya sa mundo, lalo na sa larangan ng financial technology o sa larangan ng negosyo at transaksyon na may kinalaman sa palitan ng pera. Send and receive money, mag-shopping online, magbayad ng bills, mag-ipon o mamuhunan ay pwede na lahat online. Pero madali na rin pala sa mga taong may utak kriminal ang mambudol online. Kaya kailangan ng nararapat na impormasyon at pag-iingat.
Almost cases of cybercrime or online crimes, para maintindihan po natin ay most of these are scam. So in total, complaint na natatanggap ng P N P A C G ay nasa nineteen thousand six hundred seventy-two as of November fifteen. From January to November fifteen of twenty twenty-three.
Ang working student na si Donly Bascones ay muntik nang mabiktima ng isang online store na nagbebenta daw ng mga latest cellphones.
Parang na-convince ako kasi marami silang mga rates na bumibili sa kanila, pinopost nila yung mga customers na bumibili sa store nila. Tapos may maraming comments, napaisip ko parang legit to. Tapos nung time na nag-chat ako sa kanila, nag-reply agad sila sa akin. Sabi nila na uh, meron po silang mga latest iPhone na available, lahat po ng brand, meron po sila. So nung time na yon, na nakapili ako ng unit, uh, iPhone twelve Pro Max two fifty-six gigabyte. Pagkasabi niya na okay sa akin, wala daw silang uh, sariling delivery riders. I-deliver daw nila yung item, pagbabayaran ko muna through GCash.
Pero duda pa rin si Donly at lumakas ang kaba niya na binubudol siya.
Hinihingi nila yung Telegram ko. Pagkatapos ng pag-click ko, may lumabas na pan ko, pinipil upan ko. Tapos may nakalagay doon na number ko, tsaka password ng GCash. Maraming O T P na sisend sa akin, maraming O T P. Nakailang, nakailang subok na siya mag-open sa GCash ko pero hindi niya ma-open. Kasi hindi niya makukuha yung O T P na yun.
Kung ang produktong binibenta sa inyo ay sinasabi nga natin too good to be true, dapat huwag tayong kumagat, huwag tayong maniwala. Mag-research tayo at tingnan talaga natin kung dapat ba siyang bilhin or hindi.
Good decision na hindi binigay ni Donly ang O T P o one-time PIN niya at agad-agad sinecure niya ang GCash account niya. Sa mga kaso ng tulad ng nangyari kay Donly, ang dahilan kaya pinag-iibayo ng leading e-wallet app sa Pilipinas na GCash para mapigilan ang mga scam sa mga online platform.
In GCash, trust and security is our number one priority. Lahat ng makikita mong produkto, merong mga embedded security features and measures dyan to ensure that the funds and the hard-earned money of our consumers are safe and secure. Sa GCash, importante po na naiintindihan namin yung mga kailangan at mga problema ng consumers namin.
Yes, that's correct. Sa GCash, mas pinaigting nila ang safety and security features ng kanilang app at serbisyo para mas protektado ang mga GCash users at ang kanilang pinaghirapang pera. Double safe!
Sa kasalukuyan, para makapasok ka sa iyong GCash account, ang pinapadala ni GCash ay nagpapadala siya ng O T P or one-time PIN. Pagkatapos ng one-time PIN, pag nai-enter mo ito ng tama, i-enter mo naman ang M PIN or ang sarili mong password. Tinawag namin siyang double safe. So, fini-face verify pa namin ang user kung siya talaga ang nag-a-access ng account niya. And that way, mas sure tayo at mas protektado ang customer.
Kaya laking pasasalamat naman ni Donly na may mga ganitong safety features ang GCash para ligtas sa scam.
Papasalamat din ako kay GCash kasi uh, may mga security features na sila na ginagawa nila ngayon para maging safe yung mga pera ng mga tao.
Pero kung sakaling nalusutan pa rin ng mga scammer at nalinlang na makapagpadala pa rin ng pera sa mga manloloko using GCash, huwag ring mag-aalala dahil sa GCash ay mayroon ng tinatawag na Send Money Protect. Ito ay isang personal cyber insurance product na nagsisecure sa iyong GCash Express Send Money Transfers. Insured ang mga Express Send transactions mo hanggang fifteen thousand pesos.
Scams po ang kino-cover ng Send Money Protect. Hindi po niya kino-cover yung mga maling input ng GCash number. Hindi rin po ito auto-refund feature. Huwag po silang mag-alala dahil hindi po ire-refund yung perang ibinayad sa kanila ng kanilang mga customers.
Pero ito ay optional. Pwede mong piliin ang feature na ito kung gusto mong may extra protection ka para sa sarili mo laban sa mga scam.
Send Money Protect po ay ina-avail uh, sa GCash. Kung kayo po ay magsisend money or gagamit po ng Express Send, uh, meron pong offer doon na nakalagay na uh, magbayad ng thirty pesos, diba, para maprotektahan ang iyong, ang iyong mga transaksyon. First of all, that thirty pesos is only one-time payment and that will cover you for the next thirty days.
At huwag mag-alala dahil super dali din ang pagkiklaim ng insurance. Lahat online at mabilis basta kumpleto ang inyong requirements.
Pasok po kayo sa inyong GCash uh, main app. Tapos po, hanapin po ninyo ang GInsure. Hanapin po ninyo ang Send Money Protect at meron po doong button na nakalagay, File a Claim. Uh, pindutin po natin ang File a Claim, tapos i-input po natin ang detalye ng gusto nating uh, i-claim against Send Money Protect. five to ten working days po ay mag-uumpisa siya upon completion of the requirements ng claim. Kasi meron pong iba't ibang requirements na hihingiin sa inyo ang aming insurance partner para po maproseso natin ang claim ninyo sa Send Money Protect. Ito po ay mga katunayan na nagkaroon talaga ng transaction na hinihinala ninyong fraudulent, di ba, or scam. Uh, maaari po kayong hingian ng screenshots, maaari rin po kayong hingian ng salaysay. So ang mabuti po dito is makipag-ugnayan po tayo sa Chubb o kaya sa help center po ng GCash para po mabigyan po tayo ng tamang guidance kung papaano po tayo mag-claim against Send Money Protect.
Sa Send Money Protect, maaari nang maiwasan ng mga GCash users ang naging experience ni Alfred na nabudol ng isang nagpanggap na kamag-anak.
May nagpakilala po na kapatid ko. Nireplyan ko naman po siya. Akala ko talaga na kapatid ko po yung nag-text sa akin na sabi, uh, pwede mo nang humiram sa akin ng pera through GCash, papalitan na lang din niya, pambayad sa tuition fee ko. Ang mali ko lang kasi doon, uh, hindi ko chinat mismo yung kapatid ko kung siya ba talaga yun. Kasi nagtiwala na ako eh.
Pero sabi nga, nasa huli na ang pagsisisi. Natangay na ang pera ni Alfred.
Kaya chat ako ng chat sa kanya na sabi ko, pakibalik yung pera. Kasi kailangan ko rin yun. Mga ilang oras na nakalipas, uh, bigla na lang binlock na ako sa chat. Hindi ko na siya makontak.
Nabudol man, laking pasalamat na rin ngayon ni Alfred na may Send Money Protect na nga ngayon ang GCash dahil may extra protection na ang mga GCash users kung sakaling mabiktima sila.
Talagang napakaganda na ginagawa nila ngayon para yung pera is mapangalagaan talaga. At hindi na matulad sa akin na May scam pa.
At kung sakali man na magkaroon pa rin ng mga aberya, huwag ka mag-aalala dahil hindi ka iiwan ng GCash. Ang GCash hotline ay always ready para tugunan ang mga problema at katanungan. Patuloy lang na pinapaalala ng GCash na dapat maging doble ingat tayo at matalino sa ating pakikipag-transact online as users. Be alert!
There's been an eighty percent increase of suspected digital fraud attacks.
Kaya naman ang leading e-wallet ng bansa na GCash kasama ang mga otoridad ay mas lalong pinaigting ang G-Safe Tayo campaign.
We educate our consumers to ensure that they also prioritize the safety and security of their accounts. We are working po with P N P, with, uh, D O J, N B I. We're even being supported by D I C T, N P C, and C I C C. And of course, we are regulated po by S E C and B S P.
So kailangan maganda yung collaboration ng lahat ng financial institutions, pati itong platform na ginagamit like mga e-wallets, katulad ng GCash, na mabilis ang pagbibigay ng impormasyon sa atin para mabilis din natin mahabol itong mga gumagawa ng krimen.
May babala at paalala rin ng GCash tungkol sa mga link na natatanggap ng mga user sa kanilang mga email o di kaya sa mobile phone.
Ang mga GCash users ay dapat aware, ang unang-una, phishing. Kasi ang phishing, ninanakaw nito ang iyong security credentials katulad ng iyong M PIN at katulad ng iyong one-time PIN. Sa susunod naman ay mag-ingat tayo sa mga nahahack na mga social media accounts na nagpo-post na iyong kamag-anak na nanghihingi ng tulong. Dapat ang gawin natin ay tawagan natin sila kung sila ba talaga yon.
Please lang, think before you click. Kaya mahigpit na isinusulong ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center o C I C C ang pagkakaroon ng cyber-resilient na bansa kung saan pinapalakas ang kakayahan nating labanan ang mga cybercrime tulad ng mga online scammers.
Minomonitor na natin yung, yung customer experience, no? Uh, we are monitoring performance na ang different popular applications. Maraming nangyari, no, in the past. And we are trying to resolve it as fast as we can. But the government does not stop finding solutions. We try to uh, enhance yung ating uh, confidence sa virtual world.
Ang pagsasagawa ng kauna-unahang Cybersphere event sa bansa noong Setyembre noong nakaraang taon ay pagpapatunay lang na seryoso ang pamahalaan sa paglaban sa mga cybercrime sa bansa.
Cybersphere uh, event, it, it is a project of D I C T to increase public awareness on cybersecurity as well as, uh, i- regional issues on cybercrimes. Uh, D I C T initiated the project to bring an international event wherein a lot of or majority of our government representatives can attend at zero cost.
At ganito rin kadeterminado ang GCash na matigil ang mga scam at mga modus sa Pilipinas. Kaya kaisa at sumusuporta ito sa Cybersphere Philippines twenty twenty-three para lalo pang mapabuti ang fintech o financial technology sa Pilipinas. It's good for a healthy and safe business, ika nga.
Sobrang aktibo ng GCash para sa seguridad ng users, no? Uh, that's why ang pinakaunang prioridad namin uh, ay trust and security. At dahil doon, nandito kami ngayon sa Cybersphere Philippines na ang objektibo ay magkaroon ng isang nasyon na cyber resilient, na hindi tayo basta-basta naloloko ng mga tinatawag nating threat actors or mga fraudster.
Ang online scam ay pwedeng mangyari kahit kanino, mayaman o mahirap man, mataas o may kakulangan man sa edukasyon. Kasi malingat ka lang at hindi makapag-ingat ay pwede ka nang manakawan ng malaking halaga at ng pinaghirapang kinita o inipon. Kaya tumutulong sa mga users nito ang GCash team.
Ang education po towards our customers is very important here in GCash. Lagi po kami nag-a-advise uh, through our GSafe campaign that they need to safeguard their M PIN, their O T P, even their personal identifiable information. Our customers po as an additional gate to ensure that the app is secure. While we add layers of security in GCash, we also empower our consumers to do the same.
Kaya kung nabiktima ka na, huwag mahiyang magsumbong sa mga otoridad dahil habang nananahimik ang mga biktima, patuloy ang paghahasik ng modus at perwisyo ng mga scammer. G-safe tayo! Basta lagi lang tatanda ng mga tips kontra scamming ng GCash. Kasi walang manloloko kung walang magpapaloko, di ba? Huwag ipaalam sa iba ang inyong M PIN at O T P. Higit sa lahat, huwag ipagkatiwala ang personal na impormasyon mo kahit kanino. Isa puso at isa buhay ang mga tips kontra scamming para tuloy-tuloy ang ating pagiging G with GCash. Dahil anuman ang ating pangangailangan para mas umigi ang ating buhay, you know it, G pa rin!